Wala ni tayo to? Ah, barato na ito eh. Nya, dawa tuminitan, dili.
Eh gidawat kay naa man na diha o man na niya ingog di kuan.
Pero og ako ano na eh.
Ay walay title. Sagdahin na lang na diha. Pila man kabuk views man ding?
one hundred, one hundred forty-seven.
Ah, unyag madugay-dugay na siya, i-re-upload lang nagbalik.
Pwede di ay.
Mm.
Ay, nawala ang nawala no.
Asay mawala?
Nawala ang
Kana? Dili maintain na na siya diha basta i-upload na gani na maintain ra gyud na siya diha.
Dayaw, nasa iba upload balik.
I-upload magbalik, i-re-upload. Sa ibabaw magpaibabaw ka na may lalom naman po na matabunan naman po.
Pwede pwede di ay pwede di ay og magbalik-balik di man kuno pwede magbalik ko kuno.
Nya wala man ni title.
Aw uno.
Mm. Then i-hashtag na dayon nimo, ada kuha na dayon siya.
Tayo di ay kay two hundred pwede ay. O seven hundred pwede.
Katong kuang katong nangilog hagunoy ding sa inyo abang kanang na ang group chat ba sa mga kapitan pang send na didto nga.
Apil man ka ka sa sensor, sensor man ko.
I sina.